Okay, so what is mga ka-hardcore, I am back and andito po tayo ngayon sa Liza's Auto Parts Surplus dito sa may Purok Paraiso, Barangay 9, Payumpon, Mamburao, Occidental Mindoro. And ang dami ditong parts, kung makikita nyo, napakaraming parts dito. Ayan oh. Mga surplus yan. Mga kinakatay na kung ano-ano mga ano, motor. Ayan, ang shock oh. Ito yung mga shock na yan. Front shock at saka rear shock. Dami. Ito, mga manibela, battery. Oh. Ayan pa. Tapos, sa parting ito, dito rin yung iba. Ayan, oh, mga transmission, panloob ng makina ng mga four wheels. Siyempre, sama-sama na yan. Meron dito pang hand truck, mga tractor. Ayan, oh. Di ba? Kung naghahanap kayo ng mga parts, punta kayo dito sa Mamburao. Ang dami dito. Ayan, may bomba pa ng gulong. Ayun, oh. Ito. Pang XRM yata to. Pwede mo makuha yan kahit mga 300. Bibigay sa'yo yan. Isang buong yan. 300 yan. Ngayon, punta naman tayo dito sa kabila. Okay. So, ayan, yung mga tornilyo na yan na hindi nyo nakikita dyan sa ano. May mga radiator pa. Oh, ayan, oh. Kung bibili kayo ng ganito, mga stainless, pwede naman ganito. Ayan, oh, parang bago pa rin, oh. Pwede niyang mabili sa ano, siguro mga 1/4 ng original na price. Yan, oh. Hindi naman to gamit eh. Hindi ba? Ayan, oh, mga sprocket. Sprocket, naka ano pa? Naka-plastic pa. Oo. Ibig sabihin, considered as bago pa to. Hindi pa na nagamit. Ayan. Oh. Dito. Oh. Tornilyo. Mga tambutso. RUSI. Linis lang yan. Ayan, tune pipe. Mga belt. Diba? Lipat tayo dito sa kabila. Ito.
Kaya lang, ano para sa flowing, dire-diretso yung takbo.
Oh, ayan oh. Mga makina oh. Isang buong makina. Mitsubishi. Lahat. Diba? Dito tayo sa kabila. Oh, diba? Ayan, mga swing arm. Swing arm. Mga rim. Ayan, may mga mags, gulong. Dito sama-sama, chassis.
Oo naman, siyempre. At saka, ayan oh, mga upuan oh. Oh, di ba? Wala lang kutsyon yung iba pero nandito pa rin. Ito, mga makina talaga, isang buong makina. Ayun oh. Jiling, Euro Motors.
Mga RUSI to eh, for sure.
Oh, di ba? Yan pa, mga swing arm na sinauna. May mga two-stroke dito. For example, ano ba? Ayun. Pang two-stroke yan eh. Di ba? Ang block ng two-stroke. Ang dami makina. Ano pa ito? Ayun, RUSI din. Laki. Ayun oh. Ito pa, Yamaha. Oh, saan ka pa? Oh. Ito isang buong motor. Binibenta kaya ito?
Binubuo pa lang.
Ah, binubuo pa lang.
For sure, tao sa ano.
Nandar na ito, kuya.
Binubuo pa.
Ah. Ayos ah. Yun oh. Makina ng STX oh. Ito pang X4. X4. X3.
Handlebars ng Raider J kaya.
Di daw, hanap ka daw. Ayun pa, mga shock, ang dami. Yan oh, swing arm oh, ang dami.
Ito, piston oh. Pwede sa rider mo to. Oh.
Ay, ito.
Yan ang sinasabi ko, pwede sa rider mo yan.
Oh. Anong bore nito?
184.
Grabe naman, hindi naman. Mga 90 lang ito, 95.
Marami ito, boss, bago.
Yan oh.
Maraming bagong piston to, no?
Stock lang ho, stock lang.
Nice black lang.
Stock lang to.
Stock ng 180cc.
Hindi ah. Ito pa oh, shock oh. Di ba? Yan oh, mga center stand. Linis lang yan, konting linis lang pintura ang katapat niyan. Tapos ito pa ang the best dyan. Pasok tayo dito sa loob. Ayan oh, may-ari niyan sa Liza's Auto Parts Surplus, Barangay Paraiso, Barangay 9, Mamburao, Occidental, Mindoro. Yan yung cellphone number niya oh. Screenshot. Lipat tayo dito sa kabila. Ito ang the best dyan. Ito mga ito. Yan. O, di ba? May binibenta dito isang buong motor RUSI 125, 8,000 pesos lang. Gumagana po yan, may papel. With ORCR. Ibig sabihin, legal. Ito rin, kaso no papers. No paper pala. Motorstar 125, 7,000 pesos. Gumagana rin yan. Mukha lang ganyan yan, pero nakondisyon na yan. SKYGO 125, 15,000 with ORCR. O, tingnan mo mabuti.
Di ba? Lipat tayo sa likod. Tayo sa likod. Invade na natin to. Kasi ayan oh, dito pa may mga parts pa dito oh. Internals ng ano, ng mga motor. Ayan oh. Mga lining. Clutch housing, clutch lining. Oh, saan ka pa? Lipat ulit tayo dito sa kabila. Meron pa rin dito mga motor na hindi pa naka-display kasi inaayos pa daw. Ayan oh, walang makina na Kawasaki HD3 Rusi TC125. TC125 din, Rusi. Oh. Yan. Ito ang sabi sa amin, itong Jiling na ito, iko-condition lang ng konti, tapos benta rin siguro mga 5,000, 4,000. O, di ba? Saan ka pa? Yan. Mga gulong. Ayan oh, naghahanap dyan. Ang kakapal pa niyan, oh, halos di pa nagamit oh. Ngayon, kung gusto yung ano, kung naghahanap kayo ng mga surplus, okay naman ang surplus. Huwag nyo nang anuhin yan. Medyo luma lang tingnan at luma rin sa manufacturing ano niya. Pero okay naman. Ngayon kung naghahanap kayo ng mga parts, punta lang kayo dito sa Liza's Auto Parts Surplus dito sa Mamburao, Occidental Mindoro. Alright, so yan po yung kanyang contact numbers. Ayan o. Alright. Hanap po na kami ng kung ano mang hinahanap namin and kung ano mang makita, tatangay na namin. And I think hanggang dito lang po muna ulit and I will be seeing you next time. Alright, bye bye.